Hello mga Lods, panoorin niyo 'tong balita na ito mga Lods. Kung totoo ba ito, itong balita na 'to. Ayan mga Lods.
Ang mga unipormadong kapulisan at militar sa pagiging bangag ni Pangulong Bongbong Marcos at dagdag pa dito ang malawakang korupsyon sa Marcos administration. Tila tama nga ang naging pahayag noon ni dating Pangulong Duterte na magagaya si B B M sa kanyang yumaong ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior na napilitang tumakas sa bansa dahil napatalsik sila sa Malacanang, bunsod ng People Power. Kabado na di umano ang palasyo dahil anumang oras ay maaring lumusob na ang militar at ang sambayanang Pilipino at hihilahin si B B M palabas ng Malacanang. Kaya naman, uunahan na di umano na mag-asawang Marcos na tumakas bago pa ang kanilang tuluyang pagbagsak sa kapangyarihan. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, dapat hindi sila i-exile, ikulong silang lahat once na nagregroup tayo at i-freeze lahat ng assets nila. From B B M down to corrupt congressmen and corrupt government agencies, secretary and undersecretary, at mga bawat kasabwat na civilians. Lahat ikulong, tapos i-death penalty. Lagi ko pong panalangin na sa twenty twenty-five ay si V P Sara na ang presidente ng Pilipinas. Hindi na dapat magtagal pa dyan sa administrasyon ang mga adik. Masyado nang kawawa ang Pilipino sa ginagawa nilang pagnanakaw, pakikipagsabwatan sa mga sindikato ng droga at smugglers. Para sa akin, huwag paalisin ang Pilipinas. Lahat ng mandarambong na yan, paalisin sa pwesto pag nakaalis na kulong agad, house arrest, imbestigasyon agad-agad. Lahat sila walang pipiliin kahit yung House of Representatives. Pag napatunayan at sure na mapatunayan, kulong sa normal na kulungan, tapos gawa agad ng batas, death penalty, saka isa lang mga yan sabay-sabay. Ubos na ang pera ng bansang Pilipinas mga kababayan. Nasaan na kayo? Tapos hindi pa kayo nakikiisa sa sulong ng mga protektor ng mga Duterte.
So napag-alaman natin na, di ba kagabi, kaya ba yung the other night, kasi kagabi di tayo nakapag-vlog at nagkaroon ako ng party-party with friends, na mayroong mag-aaklas. Di ba? May mag-aaklas at abangan-abangan natin yan. Pero kanina, yeah, kanina umaga dito kasi madaling araw na ngayon, ay meron na naman tayong natanggap na balita. Ano ba? Uh, ano bang gusto nyo? Sabi ni Tata An- An- Aninyon, forced exile or voluntary exile or gurgor. Napag-alaman natin, ayon sa ating informante, which is magandang balita na pinaghahandaan na ni Bangag ang kanilang exile. Ayon sa Puting Aso, kasi ramdam nila na itong mga grupong ito Hindi ko sasabihin kung sino ito mga grupong ito, basta mayroong mga magaganda, maaalindog at matitipuno, ang mga bruskong handa ng tapusin ang kadyutahan ni Liza Tanas. Sabi ko nga, mga kababayan, effective ang lahat ng ating pakikipaglaban. Alright? Ano gusto nyo? Force exile. Okay? Okay. Da, medyo ma, ma, hindi ko lang mag, mag uh, okay. Sige. Uh, I don't know. Lumiit ako. Parang ganito na lang ako sa screen. But importante, nakikita nyo ako, di ba? So, pinaghahandaan nila ang kanilang, ang pagpapatalsik sa kanila. At ang malungkot, yung mga bagmen nila ay, noon pa naman ito, hindi na ito actually bago. Pinupwesto na ang pera ng bayan para sa kanilang pagtakas sa Pilipinas. Kaya nga, di ba, ang budget without explaining to you the six point three two five trillion budget for, for uh, national budget for twenty twenty-five ay pipirmahan na daw ni Bangag sa Atrenta sa Rizal Day nang hindi nagpapaliwanag sa inyo na mali ang ginawa nila sa pag-zero budget ng PhilHealth, sa pagtapya sa Educational, uh, Edu- Department of Education budget, at dito sa military. Well, gising naman na yung mga brusko natin. Shout out sa inyo mga brusko. I love you guys. Now I can say I love you right now. Mm. Balikan natin ang pangyayari. Dahil ayon sa ating mga palangga, okay, ating mga palangga na mga uh, juting jahas, uh, kumbensido na sila na adik talaga ang kanilang pangulo. Pero bago tayo magpakumbinsi sa inyo, balikan muna natin ang mga balita.
Ayaw ko mangyari sa iyo yan. May drug addict, may drug addict tayo na presidente.
Dali.
Yan. Ako, Mister President, uh, Ma'am Liza Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban.
Balita yan.
Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita
Na adik.
laban.
Ng mga tao sa gobyerno. Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
Adik!
Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala.
Okay.
Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister
Okay. Doon na lang muna tayo. Binabalikan lang natin, mga palangga, dahil ito ay mga napag-usapan ng mga matitino, matitino, brusko noong isang araw.